Kaya pa magpauli. Usa na hin uh, na pagyakuan kaning di na yung mga nabuot na pwesto ng semana, karon ng semana. Ihilang akong bata ng babae na galibanga. na mga, mga herba, na tanan, mga herbal, amon ng ipangkuan. Tagol na tanan. Sila ka adlaw ah, yun. Ang sumulat ko ngayon kulit. Talawis sa ginoo, wala din na ipapos sa Domingo. Gahapon, kaya po siya, pero na. di atas kebunsun mulanya aku ingin berselamat aku ingin mengajus kai suasana mau berkampu di kong sekitar Tumata gila datang di Bataya yang berlaka tak aku menyambut susah sama di umuran si guru yang mengarun kalau saya ingin mau dan Kerana tu minggu lah bersih tidak mengguna kamu pegai sahaja tubuhnya. Jus murah pun selamat aja kalau sahaja tubuhnya Walang ganyan ipakyas lang mga pagkampo. Huwag ka na akong balik ng Dugong Maya sa tubig niya Diyos. May buntag mga isoon. Masalamat uh, ito no, kay una-una. Isagahan niya nga akong amahal o kwan, kabastok sa iyong panlawas ng panahon nga akong manginan sa iya na akong masangpit. So, pila na kadlaw na ko sa akong balay. So, happy ka rin siya mahuman. Kung wala sa taga-isa ginoo, pusok sa iyong panlawas pag ito yung mapangit, mapangitaan o maduulan yun nga kung kay sa financial wala yun pag i-budget no ang po na pasalamatan lahat pong, po yun dito po man katilili nga nagato sa sumin ng nagbag-bible study Hindi pa kataanlaw po wala na po ka kung kay lagi na ako diba sa akong lawas na sabi ka rin italadala pag isa po <coughs> ganina kung saan higit po kasing nagsigil kulog -kulog, ako kulog-kulog kinalig lahat ako lawas yun kapag wala kong naunang at sa sasimbali na na Then, sa kalapong ni Brother Cecil, nasa na lang sa akin, dahil akong lawas. Ang mga alasays na ganit ko niya, tinilin, tinilin na. No, maka nakaubay ko nga na, dahil hindi akong lawas si Cecil, na kadlawan. Siya nga ako, anak ni Tanay, kay Domingo Karol, pagsimbay ko, lagi si Oy, eh, magdahe ko sa balay, murag, di ba niya kung kumauli, mas mali, pag busimba lang ko. So, nabalik ko sa balay, pagkikandin ni, niya tulad ko di sa tubig, naligo,

Eh, kung tuli ni kita ba? lagi, kasi ka nagbig tubig, pagulit na mo. At lagi, ang zon, ang zon na ako kapasalamat ng zon. Parang ang ko kasi yung bagay. Hindi ko wala ko sa gabi, pagkikin ko katulungan ba? Mga alas yung po na siguro sa pagkikipan sa akong asawa, sa kalitin ko,

kung wala silang nagdako ang kauban ko nila pero sa akong mga pag-ampo kauban ko sila kung ka, ang akong anak bisan ko uh, 14 anos pa adon na na siya pagkahadlog sa ginoo kung doon na siya time sa pag-ampo bisan sa kamubok So kalimut pa sa iyan Pangsit Isip po sa kapag leader sa simbahan So na siya setong Pero ang iyan setong Ang iyan kita na dito Kung unsa ang gulatong sa simbahan o, Kung unsa mga programa sa simbahan Kaya ang pag po ng God mga isoon sa 1-4-24 Ikaw Jesus Christ ang magampo kinahanglan kantong magsimba kinahanglan magsimba diha sa espiritu o sa kamaturan so ang pagsimba mga isong dili lang po matag kung dili matag at ang atong pagampo mo pa na ang atong pagsimba sa ginoo so kala mga mga isong pasalamatan ako sa ginoo kay ang atong mga anak bisan kung kanang medyo buktak buktak ni eh. pero wala magpapugat sa ako ang ako mga anak wala sila maghatag o problema kay nangalagad sa inyo so kana ang ako di sa kanunay naikit kaya so, so din kaya rapid ko o kita sig ko ang tanang yakitang tanang magpadayon ng iyon na magkinabuhi nga matarong liha sa atabangan sa dito. Hiyan ang buhok